10-year-old siya nga protege sang iya amay nga isa ka anay basketball player kag coach. Babayi siya, pero siya ang masami nagapamira sa panglalaki nga liga. Indi lang siya sa hardcourt masaligan, bangod pati sa klase, siya man ang nagapanguna. Aton siya kilalahon sa sini nga episode sa Bida sang Liga. Mapa-dribble between the legs kag behind the back ang nakaya na ni Lexi J. Solinap sang siya ang 6 years old pa lamang. Sa bulig sing iya amay nga si Butsoy Solinap nga anay varsity basketball player kag coach, mas na-improve pa ni Lexi ang iya basketball skills. Sa edad nga 10 years old, nangin balantayan na siya nga player, mapa-opensa man kag depensa, siya ang masaligan na. Halin sa free throw, jump shots kag rebounds, kayang-kaya niya nga magsabay sa mga boys nga masami mas dalagko pa sang sa iya. Wala man siya nagaisol sa depensa. Halin sa pag-agaw sang bola hasta man sa man-to-man defense, naka-focus na perme si Lexi sa anuman nga assignment nga ihatag sa iya sa hard court.
Sometimes, ano, bigger sila, stronger sila, pero bato gid ko gyapon, ah.
Nasadyahan ko ba?
Oo, nasadyahan gid ko ma-play sa boys. Kag ka-enjoy lang ko permi kung ara ko sa court.
Sa bulig sing iya amay nga si Lorenzo Solinap nga anay varsity basketball player kag coach, mas na-improve ni Lexi ang iya nga basketball skills.
Feeling ko daw makita ko ng liwat ko eh. Makita ko ng liwat ko doon, tapos pamilit-milit na siya nga buligan ko siya. Kag siyempre daw handom ko man siya eh, nga makita ko man sa court.
Istorya ni Lexi, una niya gin-idolo ang iya nga amay, hasta nga siya na mismo nangayo sang bulig agud mangin isa ka prolific ball player.
When I was small, daw, hala ka daw kanami si kay Dad ya mag-basket, gusto man ko mag-try. So, ginhambalan ko siya nga, "Dad, gusto ko mag-play basketball, can you teach me?" So, amo na, gin-teach ako.
Pa gid, mas grabe pa gid ang intensity ko, ang intensity namon nga duha sa practice. Kay ti, lain na niya mo, lain na niya. Bata ko na ni. Dapat amo ni siya ang ano ko ya, kung sa mga baga pa, amo ni siya ya ang bulos sa akon. Pero ginhambalan ko gid na siya. Ginhambalan ko gid na siya nga pila ka adlaw masobra ka pa sa akon.
Handom ni Lexi nga mangin pro athlete. Disiplina kag dedikasyon ang pila lang sa iya nangin sekreto sa iya nga huben pa nga pang-idaron. Ang Mamba mentality gikan sa ginaidolo nga NBA legend nga si Kobe Bryant ang luyag masundan ni Lexi sa iya nga paghampang. Ang mangin consistently dominant sa hampang kag sa iban pa nga aspeto ang sahi sang mindset nga among ginbilin sa nagtaliwan nga si Kobe nga gin-anggid pa sa isa ka man-og nga Black Mamba.
Pag game na, daw ang akon bala nga mind bala, daw i-blank ko lang bala sa tanan bala nga ga-happen bala ang magasingkit sa akon, mga crowds. Then yung focus na gid ko sa akon nga game niya.
Gani ang Mamba mentality man ang pirmi nga dala ni Lexi, indi lang sa hard court, kundi pati man sa klase, kun diin nangin consistent man siya nga top 1 sa iya nga class.
Sa academic yun naman niya, medyo kay mami gid na nakuha. Kasi mami nang cum laude man kag valedictorian man.
Nangin aktibo man siya sa ila komunidad paagi sa iya ginhimo nga mga mini charity upod sa iya iloy nga si Joyce, kun diin iya ginapanghatag ang iya nga mga tennis shoes sa mga pareho niya man nga mga kabataan nga mahilig sa basketball. Nangin kabahin man sang interes ni Lexi ang dancing, nga para sa iya nakabulig sa iya para mas mangin flexible kag mapaayo ang iya sini nga footwork. Pero indi man basta-basta ang mga pressure kag challenges para sa iya kon kis-a. Gani ang pagpangamuyo kag suporta sang pamilya ang iya perme nga ginasandigan.
Ga-pray gid ko ya permi ya sa Holy Spirit ya nga i-guide gid ko ya permi sa akon nga ampang kag nga hindi gid ko permi ma-injuries and makabulig gid ko sa akon team.
Siguro ang na-look forward ko kay Lexi, makita ko siya sa mga big leagues, sa UAAP. Ang amon gid nga goal is UAAP gid. Bay pa nga ang target namon Ateneo gid. Para maski anong matabo sa iya nga academic ya gid gyapon, mapuslan niya ang iya nga talent ang academic niya.
Sa pagbukas sang school year, gusto ni Lexi nga makapadayon pa sa paghampang sa elementary competition. First time man abi ini nga may yara sang babayi nga nagaentra sa basketball 10 under boys division.
Dapat gid, ano ka, gusto mo gid mag-play gid sa sport, wala gid ka ginapilit, wala ka ginapilit, dapat ikaw gid ang gusto ya, dapat ya ma-play sang sport.
Message ko lang siya, hindi lang siya magbuya sa Ginoo, hindi lang siya permi, hindi siya mag-untat sa relationship niya sa Ginoo, kay amo nang makahatag gid sa iya kung anong gusto niya matabo sa pila ka adlaw sa iya.
Pero ang mga pareho ni Lexi nagapakita lang nga sa liga nga gina-dominate sa mga lalaki, pwede man mangibabaw ang mga babayi.
Time out kita anay sa mga isyu kag problema, kag saksihan naton ang mga highlights kag maaksyon nga mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalag-an sang aton nga mga lokal nga atleta kag mga legend sa sports. Diri lang, kun diin all out ang aton mga bida sang liga.